Hello, magandang umaga. Hindi naman sa nakikisawsaw ako, pero gusto ko lang ibigay ang aking opinyon sa mga nangyayari ngayon dito sa ating kapaligiran, yan, lalo na sa Showbizlandia. Hindi lang sa Showbizlandia, sa entire Filipino community na, no? Di ba ngayon uso-uso yung mga break-up, ganyan, mga hiwalayan, at ang ibang sanhi ng hiwalayang ito ay third party. Diyos ko naman, sa mga tao naman na kung alam mo naman na yung tao may GF na o may BF na at nanliligaw sa'yo, huwag ka naman nang magpaligaw, di ba? Kasi ang masama yan. Daig mo pa ang nanunulot kasi alam mo nang may karelasyon yung tao and then nakita ka niya, tapos linigawan ka niya, bumuyangyang ka naman, ginusto mo naman, which is, well, sabihin na natin, tao ka lang, nagkakamali ka, no? Pero ang pagkakamaling iyan, maaari mong iwasan kung talagang ayaw mo. At sasabihin naman ng ibang lalaki, palay na nga ang lumalapit sa manok, hindi mo pa tukain. Depende po naman yan, di ba? Iba po ang manok sa totoong lalaki. Kasi ang manok, walang isip yan. Kahit anong ipatuka mo yan, kahit anong ipakain mo yan, walang isip yan. Eh ikaw na lalaki, na tao, may isip, may damdamin, may puso. Bakit? Utak manok ka ba? Diba? So yung mga ganong bagay, eh, kung alam mo may karelasyon, huwag ka nang sulot-sulot yan. Huwag mo nang patulan kahit na sabihin mo, mahal na mahal mo yan. Siya naman ang unang lumapit. Kung isa sa inyo ay huminto at nagmuni-muni muna kung okay ba itong gagawin ko. Di ba may isip tayo eh, may isip tayo. Meron tayong kakayahang mag-isip kung ano ang tama at mali. Kaya kung alam mong mali, huwag mo nang gawin. O di kung liniligawan ka, pwede mo namang isumbong, o si ganito, ganyan, pagsabihan mo, nililigawan ako. Hayaan mo silang maghiwalay nang hindi ikaw ang dahilan. Bakit? Makakaya ba ba ng konsensya mo na ang isang tao, isang magandang pamilya, isang magandang pagsasama, nasira ng dahil sa kalandian mo? Nasira ng dahil sa kagaguhan mo? Mag-isip-isip po tayo. Gaya po ng sinasabi ko, tao po tayo. Meron tayong kakayahang mag-isip. Meron tayong kakayahang hanapin ang tama at mali. Kaya kung alam mong tama, yun ang gawin mo. At kung alam mong mali, huwag mo nang gawin. Nang sa gayon, hindi tayo makasira ng pamilya, hindi tayo makasira ng isang relasyon. At higit sa lahat, dahil sa ginagawa natin na yan, hindi nyo ba alam, sinisira nyo mismo ang sarili nyo. Yun lamang po. Peace to all.
Merry Christmas!